Nagpagirumdom ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS sa mga residente na nasa lahar prone areas sa palibot kan Bulkan Mayon na magin maikmat ngunyan na may mga pag-uuran. Sigun sa PHIVOLCS, posibleng magkausa nin lahar flows asin muddy stream flows sa mga salog asin drainage areas ang mga pag-uuran na dara kan shear line. Kabali sa mga lugar na delikado sa mga nasabing huma, iyo ang Barangay Miisi, Binaan, Anuling, Quirangay, Maninila, Masarawag, Muladbucad, Nasisi, Mabinit, Matanag, Buyuan, Basud asin Bulawan Channels.
So kaninang uh, alas dose, twelve p m, nag-release kami ng Mayon Volcano Lahar Advisory. Ito ay pinagbasihan namin yung PAGASA Weather Advisory number ten kasi within twenty-four hours ay mag-e-expect pa rin tayo ng heavy to intense rainfall.
Kung magdire-diretso pa ang mga pag-uuran, posible nang gadang ibulos ang mga natambak na pyroclastic density currents o P D C kan mga pagtuga kan Bulkan Mayon kan Enero sundo Marso kan taong dos mil labing-otso asin kan Hunyo sundo Disyembre kan taong dos mil bente tres.
So, so far, wala pa namang lahar signals na na-detect yung mga seismometers around Mayon Volcano. And yung Legazpi C D R R M O ay nagpadala ng pictures and videos ng mga stream flow na nangyari sa Barangay Padang, sa Bonga and Buyuan. So, yung kanina na pinadala nila ay more on muddy stream flows lamang at hindi pa ito lahar flow.
Nagpagirumdom ang PHIVOLCS sa local government units na magkaigwa nin preemptive response kung in kasong magparakusog pa ang pigbabagsak na uran kan shear line. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.